Masyado nang mahaba ang pasiklab mo, Director Velasco. Marami ka nang naapakan.
Ginagawa ko lang trabaho ko. Wala akong intensyon makaapak ng iba. Pero alam ko, ang madalas matapakan, yung mga walang ginagawa. Mga hipong tulog na tinatangay ng alon.
Sige, tingnan natin kung sino matutulog sa atin.
<laughs> Kung sa bagay, balita raw na asintado ang mga NBI. E di, subukan natin.
Sarge, ikaw din. Baka mapahiya tayo.
Anong mapahiya? Baka hindi niya kilala kung sinong kausap niya.
Ah, Epi, mas mabuti siguro kung sa loob na lang tayo.
Hoy! Huwag kang bastos, ha? Kapag kinakausap ka namin, huwag mo kaming tatalikuran. Dito sa teritoryo namin, kailangang makisama ka. At para tumagal ka dito, kami ang kaibiganin mo.
Kung kayo rin lang magiging kaibigan ko, bibili na lang ako ng aso. Kung gusto niyo magtagal, ako ang kaibiganin niyo.